Magandang araw po. Alamin kung paano naabutan ng China ang US bilang isang superpower ng AI at tuklasin ang hinaharap ng artificial intelligence. Habang nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan hindi na kailangan ng mga sasakyan ang mga driver, ang mga telepono ay maaaring i-unlock gamit ang pagkilala sa mukha, at ang internet ay maaaring magbigay ng mga patalastas batay sa iyong kasaysayan ng pagbabrowse, ito ay nagiging mas maliwanag na ang artificial intelligence ay nade-develop pa. Habang nagsimula ang kilusang AI sa Estados Unidos, mabilis na nahuli ang ibang mga bansa, kabilang ang China na isa na ngayon sa pinakamalaking AI superpower sa mundo. Gayunpaman, ang dalawang bansa ay patuloy na nakikipagkumpitensya sa karera ng AI. At ang dalawa ay gumagamit ng lubhang magkaibang mga diskarte. Halimbawa, determinado ang China na maging pinuno ng mundo at ginagawa ang lahat ng kailangan para makarating doon, kabilang ang pag-funnel ng bilyon-bilyong dolyar sa mga startup ng AI tech at ginagawa itong mas madali hangga't maaari upang maglunsad ng bagong startup. Habang nakikipagkumpitensya ang Silicon Valley sa katapat nitong Chinese na Zhongguancun, tinatalakay ni Kai-Fu Lee ang lahat, kabilang ang kung ano ang humantong sa tagumpay ng China, kung ano ang hitsura ng hinaharap ng AI, at kung paano ang pagbabago sa mga halaga ay maaaring gawing mas magandang lugar ang ating mundo. Chapter 1: The Rise of Artificial Intelligence. Sa mundo ngayon, ang paksa ng AI Intelligence ay nauna sa ating isipan. Ilang taon lamang ang nakalipas na ang paksa ng artificial intelligence ay pangunahing nabuhay sa mga laboratorio ng pananaliksik sa akademiko at mga pelikulang science fiction. Ngayon, pinupuno ng AI ang mga pahina ng ating mga pahayagan habang nagsisimulang ilabas ng mga tao ang mga kapangyarihan nito na kumokontrol na sa ating mga paboritong app at magmaneho pa ng ating mga sasakyan sa mga darating na taon. Patok na patok ang paksa, pumatak pa sa isipan ng mga batang 5 taong gulang pa lamang. Nang bumisita sa isang kindergarten sa Beijing, binato si Lee ng mga tanong tulad ng, magkakaroon ba tayo ng mga guro ng robot? Magpapakasal ba ang mga tao sa mga robot at magkakaroon ng mga sanggol sa kanila? Magiging napakatalino ba ng mga computer para mapangunahan nila tayo? At kahit na, kung gagawin ng mga robot ang lahat, ano ang gagawin natin? Ang mga tanong na ito ay sumasalamin sa maraming tanong na mayroon ang karamihan sa mga tao tungkol sa hinaharap ng artificial intelligence. Higit sa lahat, gayunpaman, ang mga tanong na ito ay nagpapakita ng paglago ng AI sa bansang China. Kita nyo, hindi pa matagal na ang nakalipas na ang China ay malayo sa likod, marahil kahit na mga dekada sa likod, ang Estados Unidos sa artificial intelligence. Gayunpaman, sa nakalipas na 3 taon, ang China ay nagkaroon ng AI Fever at nakakita ng isang pagtaas ng kaguluhan at sigasig na humantong sa lumalagong lakas ng China sa larangan. Ngayon, ang China ay naging isang AI superpower, ang tanging tunay na pambansang panimbang sa Estados Unidos sa umuusbong na teknolohiyang ito. Gayunpaman, ang mga tanong na ito mula sa mga kabataang estudyante ay nagpapakita ng mas malalim na katotohanan tungkol sa artificial intelligence. Lahat ay nalilito rin tungkol sa hinaharap ng AI, gaya ng mga kindergarten na ito. Kaya saan nagsimula ang artificial intelligence? Well, ang kasaysayan ng paksa ay nagsimula noong kalagitnaan ng 1950s nang ang mga pioneer ng artificial intelligence ay naghangad na muling likhain ang katalinuhan ng tao sa isang makina. Ang layunin ay gumuhit sa ilan sa mga pinakadakilang isipan, kabilang sina Marvin Minsky, John McCarthy, at Herbert Simon. Gayunpaman, hanggang sa unang bahagi ng 1980s nang sinimulan ni Lee ang kanyang sariling paglalakbay sa larangan. Sa oras na sinimulan ni Lee ang kanyang PhD, ang artificial intelligence ay pinaghiwalay sa dalawang kampo, ang diskarte na batay sa panuntunan at ang diskarte sa mga neural network. Sinubukan ng diskarteng nakabatay sa panuntunan na turuan ang mga computer kung paano mag-isip sa pamamagitan ng pag-encode ng mga lohikal na panuntunan, kung X, pagkatapos ay Y. Gayunpaman, napatunayang mahirap ang diskarteng ito kapag lumawak ang mga posibleng pagpipilian. Ang kampo ng mga neural network, gayunpaman, ay nagtangkang magturo ng mga computer sa pamamagitan ng pagsubok at pagkakamali, katulad ng kung paano gumagana ang utak ng tao. Sa esensya, ang mga computer ay nagtuturo sa kanilang mga sarili habang tinutukoy nila ang mga pattern sa loob ng data. Sa kasamaang palad, nahadlangan ang pag-unlad hanggang sa madaling araw ng edad ng smartphone nang si Geoffrey Hinton ay nakatuklas ng isang paraan upang sanayin ang mga bagong layer sa mga neural network. Nakilala ito bilang Deep Learning Revolution. Ang pambihirang tagumpay na ito ay humantong sa mga mananaliksik, futurist, at tech CEO na magsimulang mag-buzz tungkol sa potensyal ng artificial intelligence. Biglang, nakilala ng teknolohiya ang mga pattern, nag-optimize para sa mga partikular na resulta, gumawa ng mga desisyon, at mahalagang lutasin ang napakaraming iba't ibang uri ng pang-araw-araw na problema. Chapter 2, China's Sputnik Moment That Launched an AI Revolution. Habang umuusbong ang larangan ng artificial intelligence sa mga bansa tulad ng United States, Canada, at United Kingdom, wala kahit saan ang China. Hanggang sa Sputnik Moment ng China noong 2016 na, isang buong dekada sa likod ng iba pang mga bansa, na nagpasya ang China na pumunta sa eksena ng AI. Noong Oktubre ng 1999, Inilunsad ng Unyong Sobyet ang unang satellite na ginawa ng tao sa orbit, na nag-udyok sa gobyerno ng Amerika na kumilos. Sa takot na pumapalibot sa superioridad ng Sobyet sa pag-unlad ng teknolohiya, mabilis na nilikha ng mga Amerikano ang National Aeronautics and Space Administration, NASA, at nagsimulang magpopondo para sa edukasyon sa matematika at agham. Sa gayon nagsimula ang karera sa kalawakan, at makalipas ang 12 taon, ang Amerikanong si Neil Armstrong ang naging unang tao na nakatapak sa buwan. Dumaan ang China sa katulad na sitwasyon noong Marso 2016 na nang sinubukang talunin ng champion Go player, si Lee Sedol, ang isa sa pinakamatalinong makina sa mundo, ang AlphaGo. Ang larong Intsik ng Go, na katulad ng chess, ay mas komplikado sa mas maraming kombinasyon kaysa sa mga atomo sa universo. Bagamat halos hindi napapansin ng mga Amerikano, ang mga larong ito sa pagitan ng AlphaGo at Sedol ay umani ng higit sa 280 milyong Chinese na manonood, at pagkatapos ng limang larong serye, nanalo ang AlphaGo ng 4-1 laban sa maalamat na kampeon. Magdamag, nagsindi ang apoy sa ilalim ng komunidad ng teknolohiyang Chino habang nagbuhos sila ng mas malaking pondo, suporta sa patakaran, at pambansang koordinasyon sa industriya, na kalaunan ay nalampasan ang Estados Unidos sa unang pagkakataon. Kaya paano nakarating ang China sa kinaroroonan nila ngayon? Bagamat nakasimangot ang Silicon Valley sa mga ideyang kopya, ang China ay may iba't ibang pananaw at mahalagang kinopya ang lahat ng ginagawa ng Silicon Valley. Sa panahong ito, nabigo ang mga Amerikano at iba pang bansa sa kanluran na kilalanin ang kapangyarihang natatamo ng China. Halimbawa, si Wang Xing ay isang kilalang copycat ng Silicon Valley habang kinopya niya ang mga site tulad ng Friendster, Facebook, Twitter, at Groupon, halos pixel by pixel mula sa kanilang mga katapat na Amerikano. Sa proseso, natutunan ni Wang hindi lamang kung paano magdisenyo ng mga produkto, kundi pati na rin kung paano pagbutihin ang mga ito sa lalong nagiging cutthroat na merkado ng China. Dahil laganap ang kulturang pangkopya sa merkado ng China, mahigpit ang kompetisyon na nagpipilit sa mga kumpanya na maging mas makabagong lampasan ang kanilang mga kakumpetensya, isang malaking kaibahan mula sa Silicon Valley kung saan ang pagkopya ay stigmatized. Noong unang bahagi ng 2010, lumalabas sa lahat ng dako ang mga website na Chino na kumukopya sa modelong diskwento ng grupo ng Groupon. Sa huli, tinalo ng Meituan ni Wang Xing ang kompetisyon dahil sa kakayahan nitong patuloy na umangkop.
Pinalawak ni Wang ang istruktura ng Groupon, nagdagdag ng mga tiket sa pelikula, domestic turismo, at maging ang paghahatid ng pagkain at grocery sa listahan ng mga serbisyo nito. Ang Groupon, sa kabilang banda, ay nabigo na mag-innovate at magbenta ng wala pang kalahati ng IPO nito. Pansamantala, ang Meituan ay nagkakahalaga ng US dollars 30 bilyon, nangunguna sa Airbnb at SpaceX, na ginagawa itong ikaapat na pinakamahalagang startup sa mundo. Chapter 3, China Silicon Valley. Ang sagot ng China sa Silicon Valley ay naging Zhongguancun, binibigkas na Zhongguancun, at habang sila ay magkapareho sa teorya, ang kanilang mga kasanayan ay lubhang naiiba. Ang kultura sa Silicon Valley ay maaaring makabago, gayunpaman, may posibilidad silang magkaroon ng light touch pagdating sa pagkontrol sa isang market. Halimbawa, ikinokonekta lang ng mga API sa paghahatid ng pagkain ang mga user sa isang driver ng paghahatid at ipaubaya ang iba sa mga restaurant. Ang China, halimbawa, ay naglalayong kontrolin ang proseso mula sa itaas hanggang sa ibaba. Hindi lang nila nais na pamahalaan ang mga order ng pagkain, sa halip, sila rin ang nagmamay-ari ng mga motor, kumuha ng mga driver ng paghahatid, at kontrolin ang pagbabayad. Katulad nito, ang kanilang bersyon ng Uber, na tinatawag na Didi, ay hindi lamang kumukuha ng mga driver kundi nagmamay-ari din ng mga gasolinahan at mga repair shop upang panatilihing nasa serbisyo ang kanilang mga sakay. Ang rebolusyong ito ay kilala bilang O2O o online to offline. Ang dahilan sa likod ng heavy touch approach na ito ay upang maiwasan ang copycat startup na duplicate ang kanilang serbisyo. Noong 2011, inilunsad ng kumpanya ng teknolohiya na Tencent ang social messaging app na WeChat bilang tugon sa pagdami ng mga gumagamit ng internet na una sa mobile. Iyan ay mga gamit na ang tanging pagpapakilala sa internet ay sa pamamagitan ng mga smartphone dahil sa mataas na presyo ng mga desktop o laptop computer. Ang fenomeno na ito ng mga mobile user ay nag-ambag sa inobasyon sa likod ng WeChat na naging higit pa sa isang social messaging app. Sa madaling salita, ang WeChat ay naging ang tanging app na maaari mong kailanganin. Bilang karagdagan sa pakikipag-chat sa mga kaibigan sa WeChat, maaari ka ring mag-order ng pagkain para sa paghahatid, bumili ng mga grocery, tiket sa pelikula, at kahit na mga tiket sa eroplano. Ngunit hindi ito titigil doon, maaari mo ring i-unlock ang isang nakabahaging bisikleta, mag-book ng appointment ng doktor, mag-order ng reseta, bumili ng ilang mga stock, at kahit na magbayad para sa lahat ng mga bagay na ito nang hindi umaalis sa app. Sa pagpapakilala ng WeChat Wallet noong 2014 na, sinimulan ng China ang paggamit ng mga mobile na pagbabayad sa 50 beses ang rate ng mga Amerikano, na may kabuuang-kabuuang higit sa US dollars 17 trilyon noong 2017.
Biglang, ang China ay hindi lamang naging isang cash-free na lipunan, ngunit ito rin ay nagbabago sa isang mas mabilis na rate kaysa sa Silicon Valley. Ang nagtutulak na puwersa sa likod ng paglago ng China ay ang malawakang kampanya ng pagbabago ng gobyerno na nagbigay sa mga tao ng mga insentibo para sa mga gustong magsimula ng isang tech startup na kumpanya. Nagsubsidize sila ng upa, namumuhunan sa mga kumpanya ng teknolohiyang Chino, at binabawasan ang kanilang mga regulasyon. Ang mga insentibong ito ay hindi lamang na quadruple ang bilang ng mga startup, kundi pati na rin ang mga gabay na pondo ng gobyerno, at noong 2015, ang gobyerno ng China ay namuhunan ng US dollars 27 bilyon sa mga tech startup na kumpanya. Chapter 4, The Internet and Business Waves of AI. Pagdating sa artificial intelligence, apat na alon ang nakakaapekto sa ating buhay. Ang una ay ang Internet AI na malamang na naranasan mo na. Kung manonood ka ng YouTube, makinig sa Spotify, o bumili ng mga inirerekomendang produkto sa Amazon, na-target ka ng isang engine ng rekomendasyon. Sa pamamagitan ng paggamit ng isang algorithm ng AI, ang Internet ay nagiging mas mahusay at mas mahusay sa pagrekomenda ng mga produkto na maaari nating magustuhan at, sa huli, kumita ng pera. Ang China, gayunpaman, ay may napakalaking kalamangan sa ibang mga bansa sa mundo ng Internet AI na nagmumula sa napakalaking user base nito. Sa katunayan, mas maraming mga Intsik ang gumagamit ng Internet kaysa sa pinagsamang Estados Unidos at Europa. Bukod pa rito, mayroon silang kalamangan pagdating sa populasyon ng mga user na handang gumawa ng mga online na pagbabayad sa mga tagalikha ng nilalaman. Ang WeChat Wallet, halimbawa, ay nagbibigay daan sa mga tao na magpadala ng mga pagbabayad sa kanilang mga paboritong online na tagalikha ng nilalaman na nagsusulong ng higit pang pagbabago. Susunod ay ang alon ng negosyo AI, isang lugar kung saan ang Estados Unidos ay may mas malaking kalamangan sa China. Ito ay higit sa lahat dahil sa malawak na pag-iingat ng record ng Amerika na nagpapahintulot sa kanila na kumuha mula sa malalaking set ng data upang makagawa ng mas tumpak na mga hula, kaya mas tumpak na paggawa ng desisyon. Ang China, sa kabilang banda, ay hindi kinakailangang magkaroon ng isang sentralisadong sistema ng data at nag-outsource ng karamihan sa data nito, na ginagawang mas mahirap ang AI ng negosyo. Gayunpaman, ang isang pagbubukod ay ang mga mobile na serbisyo ng China tulad ng Smart Finance. Dahil nilaktawan ng China ang rebolusyon ng credit card at dumiretso sa mga online na pagbabayad, nangangahulugan din ito na ginawa nila ang parehong para sa mga personal na pautang.
Sa pamamagitan ng WeChat, pinapayagan ng Smart Finance ang mga user na gumawa ng mga pautang nang hindi isinasaalang-alang ang kasaysayan ng pananalapi. Sa halip, i-access ng app ang data sa iyong telepono, kabilang ang kung gaano ka kabilis mag-type ng petsa ng iyong kapanganakan at kung gaano kalakas ang baterya ng iyong device. Ang app ay gagawa ng desisyon sa pagpapahiram batay sa milyon-milyong data ng iba pang mga user, at napatunayang ito ay isang maasahang serbisyo ng pautang para sa mga migranteng manggagawa at iba pang mga populasyong kapuspalad. Habang naninindigan si Lee na ang US ay may 90-10 na bentahe sa China sa negosyong AI, naniniwala siya na malapit nang magsulong ang China, partikular sa larangan ng medisina at batas. Halimbawa, sa mas malaking populasyon, ang mga doktor sa China ay nalulula at bumaling sa AI upang tulungan silang gumawa ng mas tumpak na mga diagnosis, habang ang mga nalululong hukom ay naghahanap ng mga paraan upang maipasa ang mga patas na pangungusap. Chapter 5, The Waves of Perception and Autonomous AI. Isipin ang paglalakad sa grocery store at kumuha ng grocery cart. Gayunpaman, hindi ito ordinaryong grocery cart. Sa halip, kinikilala ka ng cart na ito, alam kung ano ang karaniwan mong binibili, at alam pa niya kung anong mga item ang nauubos sa iyong refrigerator. Pagkatapos iskan ang iyong mukha, ipapakita sa iyo ng iyong grocery cart ang isang walang putol na listahan ng mga item at kahit na mga recipe na maaaring gusto mong subukan. Ang pinakamagandang bahagi: hindi mo kailangang magbayad. Dahil alam ng grocery cart kung sino ka, ang iyong bill ay otomatikong ibabawas mula sa iyong WeChat account. Ipapaalala pa nito sa iyo ang paboritong alak ng iyong partner habang papalapit ka sa seksyon ng alak. Ito ang kinabukasan ng Perception AI na tumatalakay sa kakayahan ng isang computer na makilala ang mga bagay at tunog katulad ng ginagawa ng utak ng tao. Ang Perception AI ay mahalagang nagpapalabo sa mga mundo sa pagitan ng offline at online na tinutukoy ni Lee bilang OMO, Online Merge Offline. Ang OMO application na ito ay ginagamit na sa Shenzhen, China, ang hub ng teknolohikal na pagmamanupaktura na may linya ng mga produkto ng Xiaomi na katulad ng Amazon's Echo. Gayunpaman, kasama rin sa linya ng Xiaomi ang mga speaker na pinahusay ng AI, refrigerator, rice cooker, at maging ang mga vacuum cleaner na lahat ay hindi kapani-paniwalang abot kaya. Ang kalamangan sa pagmamanupaktura na ito ay nagbibigay sa China ng 60-40 na pangunguna sa US sa Perception AI. Ang kalamangan na ito ay lalago lamang sa susunod na ilang taon habang ang mga Amerikano at mga Europeo ay nagiging mas may pag-aalinlangan tungkol sa privacy ng user, isang bagay na handang isuko ng populasyon ng Chino para sa kaginhawahan.
Ang panghuling wave ay autonomous AI, na simpleng culmination ng unang tatlong wave. Inilalagay ng ganitong uri ng teknolohiya ang mga robot sa halip ng mga tao, at hinuhulaan ni Lee na balang araw ay gagamit tayo ng mga autonomous swarms ng drone para ipinta ang ating mga bahay, labanan ang mga sunog sa kagubatan, at magbigay pa nga ng tulong sa sakuna. Siyempre, ang pinakakaraniwang tinatalakay na aplikasyon ng autonomous AI ay mga self-driving na kotse. Ang mga kumpanyang tulad ng Google at Tesla ay nauuna na sa laro na binabago ang mga motorway upang maging tugma sa mga walang driver na sasakyan na ipapakilala sa loob lamang ng ilang taon na darating. Pagdating sa autonomous AI, ang Estados Unidos ay may humigit kumulang 90 tandang bawas 10 na kalamangan at ang China ay nasa likod pa rin ng ilang taon. Gayunpaman, ang China ay gumagawa na ng mga kalsada, isang highway na kasing laki ng Chicago, na espesyal na idinisenyo para sa mga sasakyang AI na nilagyan ng mga sensor sa pavement, mga solar charging panel, at mga traffic light na maaaring nakakakita ng mga kotse at pedestrian. Kaya sa loob ng 5 taon, maaaring maging pantay na hati ang China at US sa 50 tandang bawas 50. Chapter 6, The True Threat of Artificial Intelligence. Habang nagsisimulang lumaki ang AI, parami ng parami ang nagsisimulang matakot kung paano makakaapekto ang mga robot sa hinaharap. Ang ilan ay umabot sa paniniwala na ang mga robot ay magrerebelde sa kalaunan laban sa populasyon ng tao na humahantong sa isang digmaan sa pagitan ng mga robot at mga tao. Ang senaryo na ito, gayunpaman, ay malayo sa realidad at hindi isang wastong banta dahil ang sangkatauhan ay hindi malapit na makalikha ng artipisyal na pangkalahatang katalinuhan na maaaring mag-isip, makadama, at kumilos tulad ng isang tao. Ang tunay na banta, marami ang naniniwala, ay ang pagpapalit ng mga trabaho ng AI. Noong 2013, ang Oxford University ay nagsagawa ng isang pag-aaral na natagpuan na maaaring alisin ng AI ang hanggang 47% ng mga trabaho. Gayunpaman, ang mga opinyon ng mga ekonomista sa paksang ito ay lubhang naiiba. Maraming ulat kasunod ng 2013 na pag-aaral sa Oxford ang nagpahayag na ang automation ay mas malamang na palitan ang ilang partikular na gawain, ngunit hindi ang buong trabaho. Halimbawa, maraming trabaho ang nangangailangan ng mga panlipunang aspeto na hindi kayang gawin ng artificial intelligence. Habang mas maraming tao ang nag-aral ng panganib ng automation at artificial intelligence, parami ng parami ang mga organisasyong nagsimulang magbunyag ng kanilang iba't ibang natuklasan.
Naniniwala ang Organization for Economic Cooperation and Development, OECD, na 9% lamang ng mga trabaho sa US ang nasa panganib, samantalang ang PricewaterhouseCoopers, PwC, ay nagsiwalat na sa tingin nila ay 38% ng mga trabaho ang nasa panganib dahil sa automation. Ang mga pagkakaibang ito ay nananatiling malaking dahilan kung bakit nananatiling hati ang mga ekonomista sa issue. Gayunpaman, ang isang bagay na magkakatulad ang mga pag-aaral na ito ay ang kanilang kabiguan sa accounting para sa mga industriya na maaaring ganap na magambala ng AI mula sa simula. Nakikita na natin ito sa pamamagitan ng mga kumpanya tulad ng Smart Finance, ang personal na kumpanya ng pautang sa China na hindi gumagamit ng anumang mga opisyal ng pagpapautang. Sa makatuwid, ang mga negosyong ito ay hindi magdadagdag ng automation at pagkatapos ay magpapaalis ng mga empleyado. Sa halip, aalisin nila ang mga opisyal ng pautang mula sa simula at guluhin ang humigit kumulang 10% ng market ng trabaho, sa kabuuan na 40 hanggang 50% sa susunod na 10 hanggang 20 taon. Siyempre, sinabi ni Lee na ang mga numerong ito ay kung saan ang teknolohiya ay may potensyal na umiral, ngunit hindi lahat ng kumpanya ay agad na gagamitin ito. Chapter 7, A Shift in Thinking. Bago ang 2013, si Lee ang tinawag niyang workaholic, na tinukoy ang kanyang tagumpay sa pamamagitan ng kanyang inilagay sa kanyang trabaho at inuuna ang kanyang trabaho kaysa sa kanyang pamilya. Ngunit nagbago ang lahat noong 2013 nang ma-diagnose si Lee na may stage 1 lymphoma. Nang nahaharap sa kamatayan, napagtanto ni Lee na ang kanyang trabaho ay walang kahulugan at ang kanyang mga prioridad ay nasa kanyang pamilya at mga relasyon. Hindi na mahalaga sa kanya ang pera at katanyagan. Dahil sa kanyang paglalakbay sa chemotherapy, napagtanto niya ang relasyon sa pagitan ng AI at mga tao. Oo naman, ang buhay ni Lee, masasabi mong, ay nailigtas dahil sa agham at teknolohiya sa likod ng kanyang diagnosis at paggamot, agham na tiyak na mapapalitan ng AI. Gayunpaman, naniniwala si Lee na ang kanyang mga mahal sa buhay at ang supportive na komunidad ang tunay na tumulong sa kanya na talunin ang kanyang cancer. Sa pamamagitan ng karanasang ito, binago ni Lee ang kanyang pananaw sa mundo at nakilala kung paano makakasama ang mga tao sa AI upang gawing mas magandang lugar ang mundo. Halimbawa, malapit nang malampasan ng AI ang mga doktor dahil magiging mas tumpak ang mga computer sa pag-diagnose at paggamot sa mga pasyente. Ngunit gaano karaming mga tao ang magnanais na tratuhin ng isang makina? Sa makatuwid, naniniwala si Lee na ang mga medikal na propesyonal ay dapat magtrabaho sa mahabaging bahagi ng kanilang trabaho.
Dapat nilang simulan ang pagsasanay sa mga tao kung paano patakbuhin ang AI, at gayon din sa pakikipag-usap sa pag-aliw at emosyonal na pagsuporta sa kanilang mga pasyente. Ang paglipat na ito ay magdadala ng mga trabahong mahabagin na tagapag-alaga kung saan hindi kailangan ang 8 taon ng pag-aaral, kaya binabawasan ang mga gastos ng mga tagapag-alaga habang pinapabuti ang kalidad ng pangangalagang pangkalusugan para sa lahat. Mayroong maraming mga paraan kung saan ang mga tao ay tinatalakay kung paano i-offset ang mga displaced na manggagawa. Halimbawa, naniniwala ang ilan na ang pagpapaikli ng mga linggo ng trabaho sa 3 o 4 na araw, o mas kaunting oras bawat araw, ay maaaring magbigay daan sa mas maraming tao na kumuha ng parehong trabaho. Gayunpaman, nakikita ni Lee ang solusyon na ito bilang nagreresulta sa pagbaba ng kita at maaaring hindi mabuhay sa mahabang panahon. Ang mas sosyalistang diskarte sa problemang ito ay sa pamamagitan ng Universal Basic Income, UBI, kung saan ang yaman ay muling ipinamamahagi at ang bawat mamamayan ay tumatanggap ng stipend mula sa gobyerno na sumasaklaw sa mga pangunahing gastusin sa pamumuhay. Habang ang isang UBI ay mahusay sa teorya, iminungkahi ni Lee na gumawa tayo ng mas radikal na diskarte. Iminumungkahi ni Lee na lumikha ang gobyerno ng isang social investment stipend. Sa madaling salita, ang mga naglalaan ng kanilang oras sa trabaho sa pangangalaga, serbisyo sa komunidad, at edukasyon ay dapat gantimpalaan. Ang pagbabagong ito ay magpapabago sa ating ekonomiyang hinimok sa ekonomiya tungo sa pagiging produktibo sa lipunan. Kung ibibigay ang mga insentibong ito, mas mahihikayat ang mga tao na pangalagaan ang isang matandang magulang o kahit na manguna sa isang programa pagkatapos ng paaralan. Sinabi ni Lee na ang sistemang ito ay magpapatibay sa mga pagpapahalaga na dapat nating pagtuunan ng pansin, pakikiramay. Kabanata 8, Panghuling Buod. Simula noong 1950s, tinutuklasan na natin ang potensyal ng artificial intelligence. Ang nagsimula bilang isang industriya sa mga bansa sa kanluran, ay mabilis na naging isang pandaigdigang kababalaghan dahil ang China ay hindi lamang pumasok sa eksena, ngunit binago rin ang teknolohiya at mabilis na naging isang superpower ng AI. Ang pagsulong na ito ay sa malaking bahagi dahil sa gobyerno ng China na tumulong sa pagsulong ng mga tech startup na kumpanya at pagsulong ng pagbabago. Habang binabago ng AI kung paano tayo nabubuhay sa buong mundo, ang mga tao ay nagiging mas nababahala tungkol sa hinaharap ng ekonomiya. Habang ang AI ay patuloy na nagiging mas advanced, ang banta ay nakasalalay sa mapangwasak na pagkawala ng trabaho.
Gayunpaman, kung ililipat natin ang ating pag-iisip sa isang lipunang mas nakatuon sa lipunan, at gagantimpalaan ang mga trabahong nangangailangan ng pakikiramay at pakikipag-ugnayan ng tao, maaari tayong epektibong mabuhay kasama ng AI, at gawing mas magandang lugar ang ating mundo. Salamat po sa inyong pakikinig. Please subscribe.